So yun, magandang gabi. So bali alas 7 na ng gabi. Ayan, bali si Utol Rapi, ayan o. Yung isa. Bali, apat kami dito na nagpadaraw ng dilis. Madaming daraw na naman. Mga dalawang lata na siguro yung ano natin, yung bibilad natin. Gumawa na ako ng ibang biladan. Mamaya, paglubog ng buwan o kaya mga alas 12 o alauna ng madaling araw, babalik tayo. Mag ano tayo ng matambaka. Gumawa ko ng pang matambaka, yung bira-bira kung tawagin sa iba. Dito naman sa amin, rintik. Si Utol madami na daw daraw. So yun, abangan nyo lang mamaya pag nandun na kami sa tabi. Itatabi namin ito mamaya. Sama-sama kami, sama-sama kami. Kami ni Utol saka yung tito ko. Itatabi namin, doon namin sasalukin sa mababaw. Madami, patay kayo Utol daw doon, madami daw. Doon sa una, no? Nasa mababaw na. Kaya, upuhaw. Kaya po sa bato.
Alas 8:09 na, nandito na kami sa tabi. Napakaamo ng dilis. Sumama talaga dito sa sandipan na lang. Pero gigilid pa namin doon hanggang doon sa puno ng ano, batuhan.
Matambaka. Aking raksaw la.
Dalawang sisid lang sigurado.
Kaloob lang na yung matambaka.
Kapa yung bangka natin.
Laos piliw.
Na.
Na.
So, busong kita kay para kita kuan gahit. Hilot la, hilot la. Hindaw.
Diri about. Ilay. Ay na para karo kay
Sudlan tar na yan.
Tuhan tama.
Oh, sabi mo. Sabi mo na. Bilaki na.
Ano na pilaki.
Yung unang salok natin.
Isang lata siguro.
Dalawa.
Dalawang lata.
Mahigit.
Ano? Bukan sirit.
Oh. Ha?
Ay na.
Hindi ka ho, hindi ka ho.
Ay na. Wala man.
O yun ho. Yaho, yaho, yaho.
Sirit.
Butsa na po. Oh. Wala, buso na. Bibigyan natin una salok natin mga nasa 40 kilo siguro mahigit. Oh. <laughs> Oh, sila rom, sila rom.
Sobrang daw.
Pinagsisisid na nila, utol.
<laughs> Grabe, dami.
Pinagsisisid na nila. Nagkagulo na.
Dami.
<laughs> Tayo tatansahin lang natin yung kukunin natin. Makapambilad tayo bukas. Pares pata si Lucky. Pagod din eh. Pangalawa salok, pabigat.
Apoy. Wala. Ano yan? Utos na. Di na. Di na abot.
Kaya ini sibatan mo man.
Okay, why? Yan.
Na, pinagsisisid na.
May rito.
<laughs> Madami.
Hapo!
Hingal na nakabol. Hingal na nakabol.
20 kilos.
Yo, tol, isang salok pala kita.
Mahigit.
Isang salok, isang lata. Bay, at ito bong sa oreg. <laughs>
Woo!
Tubong sa baboy.
Maganda po na ganyan oreg.
Tayo sa baboy.
Pwede na ito.
Ay ba? Tara na.
Ano na?
Sabi na kalati na ako na?
Dua.
Wow, tama na yan, oh, maka.
Wala kasi na eh.
Agora.
No.
Kontento na siya na mo dito. <laughs>
Kontento nila abot niya sa Bohol. Ako na sinaon.
Gagawin daw niyang bagoong, papadala niyo sa kamag-anak niyo sa may Bohol.
Pinbulan. Ha? Yung pahaw.
Mga nasa
Yung kiriway na ba?
dalawang lata o 40 kilos mahigit na.
Oh, no.
<laughs> Ay na.
Yo, bilog na.
Yung karga natin mga nasa 60 kilos na ito.
Bato man niya. O yung pahaw talaga. Okay, ang tubo na may pagbuhat.
Ay. Ay, training.
Daghan mo ba ay?
Ha?
Daghan mo down.
Ay,
Badwa?
yo. Ilan man na sila.
Aw.
Tao, pangbulan lang eh. Masuk palata lang sa ako.
Ah.
Masuk palata. Ay, ini juga mau pagbulara.
Eh.
Pero ito nagpunga lata lah.
<laughs>
Kayo muna yaw.
Ah, lata.
Ha?
Ay, kanya, bibilang natin.
Tama na ini ka.
Kaya na, wala na.
Oh.
Tama na to.
<laughs> Hanggang Bohol na daw yun. <laughs>
Kuya Balde na! Hello! Kuya Balde! Ganito sila.
Ha? Ha?
No.
Anyi lang ba yun? Tayo?
Hindi pa, pero ano iba, di pa magmakdat.
Aw.
Okay.
Baka akong kubakal kanina sa kuwan, ano?
Sarap din yan.
No, ko.
Mau na klase. Mau na klase.
Turungon, oh, kagabi wala tuong.
Mau na klase ka to, nakakagabi.
Sarap day.
Ama ako sardar ito.
May na mo kagabi, may nay.
Ha?
Oo, may niyo. Pero may day kay madlimaw ka.
Ha? Hapo.
<laughs> Hingal, hingal, hingal. Hingal pero nakaka-enjoy manalok. Kahit na walang kita.
Para lumo.
Ayos lang. Enjoy naman.
Para lumo. Pugo ang lumo pagkalutaw. Hindi rin ang sakatay.
Iuwi na natin to para malagyan ng yelo.
Pero no?
Aw.
Silyaw!
Ikaw, nang tuloy ko na.
Ha?
Tugod mo. Oo, ito yung meronan. Nagalag.
Sinaw?
Ito pala yung subatan dilaw.
Ora, ora, sirado man daw.
Napakarin yung naghahanap sa ito. Naghahanap mo ba kita?
Di mo yan tao. Kuan, hunalay.
Ito nagdudula.
Di humali na. Basta ba na pinagsisibo sa ataw?
Ako para sa laban may Berto kahapon na.
Ini na nasaro ka sa ako lang ni Daraw.
Orang anay.
Kanalay.
Na, banay lang di man na mo dan.
Kayo lugdangaw na.
Dinay mo ng panon. Pag imo sa salad mao ka na imo bako la ini na ma tunga gantang na nag matuwa gantang na nagwirok mao la ini pag imo sa salad.
Di niyo na sa ibang.
Nagririk na bako.
Huh. Nagkagulo na. Huh.
Kami po yung Salvatore dito.
What happened, Bella?
<laughs>
Are you crying again?
Ano ni mo? Limas.
Mga parahikaw. Yan, mga parahikaw na.
Sunod sa sakayan.
Hakutan niyo.
Ala, utoy bulaw.
Hakot, hakot.
Ala, hakot. Kamot lang namin.
Ano ini? Taghano man yan eh.
Pati nung kalaban nagkagulo na din.
Mga parahikaw.
Oh, ano sa kailaki na ano daw? Tanggalin mo.
Tanggal eh.
Meow, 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 meow.
Ay, liwa.
Nasa kalata kami.
Derko na.
Ah.
Di ito na karga ni Busungaw.
Kasi hindi, maduwa ka natin ito. Sobra na ito. Hinatag ko na ito.
Ang man niya ito niyan.
Sinaro ko ako niya. Sinaro ko niya sa padala ko niya sa iya. Kuhan sa kuhan.
Ide.
Bolo.
Sinaw.
Sino?
What happened, Bella?
Naroon dua kalata.
Maduwa ito lang tayo.
Dito ito ibutang sa water can na sa water can.
Oo, kung sino yan eh. Kaysa nung ano eh. Tulog ka lahat nga ipadala dito niya rin. Sayin.
May ilaw yung kuan. May ilaw yung mga
Kuliyaw ko pa nito kung ano. Balog pa dagat. Wala kay mayilo kita dayon. Tayo habang lapat.
Wala na ikibang mga balde kayo, ito nanay.
Sa'yo malaya to.
Pero na boss.
Ha? Diba?
Iya, pwede mo ako sa ispat.
Ay, paano pa ini?
Sa inabal di.
Pwede mo kasi ispat.
Mana ay dagan na dyan?
Nakalayo na.
Daghan!
Yan na.
Tao.
Ang dami. Pati ka na auto no. <laughs> Si Mrs. Auto nandiyan na. Pati mga bata. Nandiyan na.
Daming tao. Hi, Miss Tatay.
Ha? Ora man, ora pa na tatay mo ito pa.
Miss Tatay. Lo, pag tatay?
Ha?
Huwag ka magpadagat?
Ora pa.
Unan si Pilo, doon ka di kami mahakot. Lahakot ka mo.
Ikaw kayo niya na naman, kuha na dahil
Napadaraw pa niya, mabalik ako niya.
Mamatamba ko nito.
Mga gamit mga garay.
Ana, ana.
Ako may duma.
Ay, minaw. Pinaw. Pinaw.
Hinay mo daw kuno dako.
Wala na ko na noy. Dito pagbalik mo niyan, dihaw.
Ako na, ako na.
Ikaw na pagdarasi ko ano. Awo na ram kay ni. Oh, kaya mo ni. Dua.
May dala ko na ano.
Ay,
Ipagkapot kang Angela.
Kaya ni. Dinyo, dinyo, dinyo.
Ano kaya ko Angela?
Dinyo.
Ira iradag.
Bisan sa tuo, bisan na.
Sa tubig ha?
Yung pa yung kay Saldangan.
Oo, tapos pagkatapos na
Man, daw ba din?
Ay, diniho, ibutang diniho ko.
Ha. Ito na, kon haw, tama na sa ako barata na dua haw. Na, yung mabud ko ba?
Baik. Diri lu man yan.
Dire.
Okay, doon lang ko na si.
Doon na, butang na kaya wala na sa lublan na. Bilaki ni mabaya na.
Na. Oh.
Butang na doon. Butang na doon. Kaya wala na sa sultan.
Nagbilaw ha.
Agaw-agaw eh.
Lima sa kaya to sabihan.
Ang lungot, halo to ang lungot pa to.
Ha?
Karamati, ang lungot, ang karalaw.
Kuya, kuha ng balde dito sa pupunta ng tubig. Oh.
Lima na lang pa ng minuto.
Yung mo yan.
Tubig uling.
Kumpyon. Oh, yun, salamat eh.
Oh my God.
Eh, ano pa nalabaw?
Bayo na kumaw.
Oh, mahin.
Oh my God! Oh my God! Paano na
Iba din.
Ha?
baldiha?
Uya ho.
Ano ko na baldiha pa ma?
Bilog sa tunakuan ho.
Paano ko na baldiha sa gabi kuya?
Iba
Ano itaw?
Man.
Ano ito daw?
Bigla yan,
May pa dito.
Go!
nakasagdagan ko dito diya.
Laki. May yung pangalan din ho.
May pa ho. Dito ko itong da.
Kay uya ho, pira man ito na doon na gamatoy na banata.
Ini bagaimana pa man yan?
Ha?
Ganun pa.
Ano ba?
Tara di mabubutan.
Dito nagupot ako yung unan.
Kaya kuliah ta.
Oh, ano man?
Naghanap po sa ilar sa luyo.
Unbelievable.
Ito na banata ko.
Oink. Sorry!
A few moments later.
Ito yung dilis natin. Eh, yung iba nandun sa tito ko. Madami ito. Nasa 40 kilo to mahigit.
Naman, dala sa nakita
Maganda to bilad.
paano.
Madaling matuyo to kasi ano, medyo maliliit.
So, okay ha.
Oo, saragday. May kaya para mag-uga yun.
Pero person ano, kagahapon, bisan sa ano, dragko.
Bukas ng tanghali nito, tuyo na ito.
So yun, magandang umaga. Namamasa tayo sa sipon. Sinusunod-sunod kasi natin yung lusong na <laughs> hindi okay yung pakiramdam natin. Kaya yan, namamasa tayo sa sipon. Masakit sa ulo lalo. Ayun, so bali nga pala yung dilis natin, hindi natin naibilad. Mali kasi. Makulimlim kasi. Hindi nagpakita yung araw. Ngayong alas 10:30 na yun, doon lang lumabas yung araw. Kaya yung dilis natin, naipamahagi na natin <laughs> na sumikat yung araw. Kaya wala tayo naibilad sa ngayon. So ayun, bali sa next episode na lang yung shoutout natin. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye bye.